Hello, good morning mga guys. Mga guys, andito ako sa highway ng Old Balara. Dito ako mga guys. Naglalakad ang ano ng ano traffic mga guys. Walang ka-traffic-traffic mga guys sa umaga. Yan mga guys. And then, ganda, ang ganda ng daloy ng mga sasakyan, mga guys. Ayan. Dali pa mga guys. So, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa aking aking mga views na aking mga videos na i-upload ko sa inyo mga guys. Please subscribe and click the notification bell. Like and comment and share mga guys. Yan ang gaganda ng sakyan mga guys. Praising and wonder is always what I have done. Searching words forever, Jesus my Redeemer. I always keep on crying the mountains I adore. Ganda dito sa Quezon City. <laughs> Ayan, kung maghanap kayo mga guys ng simbahan ng Iglesia ni Cristo, ayan lang. Dito lang matatagpuan sa Quezon City, Old Balara, Diliman. Ayan mga guys. And then, patuloy ang pagdaloy ng mga sasakyan mga guys dahil ano, walang traffic. Then dito.
Uh, motor. Motor light. Pangmatagalan. Motor light pangmatagalan. Bus. Yun. Ganda talaga dito mga guys. Common R C B C. And Bangko. Bangko R C B C. Matatagpuan sa Old Balara. Ayan ang ano mga guys, Petro. Clear Fuel. Clear Fuel. Yan. Clear Fuel. Yan, dami magsasakyan mga guys. So, yan, mga, mga ano to. Ah, mga paninda na yata to <laughs> mga guys. Mga paninda na yata to mga guys. Pabili kaya ako ganito to, oh. Ganda. Hindi. <laughs> Ah, sasakyan to ng ano, mga mga kuan. Ah, na, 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 na. Okay, bye na mga guys. Bye-bye na. Bye-bye na. Ingat kayo. Ay, pagpalain tayo ng Panginoon at pag-ingatan. God bless you all. Bye-bye.